Iyon, no. Kain na po tayo, kakabsat. Nagluto po tayong pinangat na bunog. Okay, Masin George. So, mangan tayo. Siyempre, pray muna tayo, kakabsat, bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Gimas ini, kakabsat, bunog. Pinangat. Ay, napo, Diyos ko, purude. Bunog. Unang subo para sa inyo. Nagnanamyo.
Nagkimas si George. Oh, sili. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan. Kayo na pong bahala sa kanila, Panginoon. Maraming salamat.